Ama, sa pangalan ni Jesus, tinataas po namin ang aming bansang Pilipinas. Dalangin ko, Panginoon, tulungan niyo po ang bansang ito. Panginoon, ingatan niyo po ang mga taong nasalanta ng bagyo. Matinding bagyo, Panginoon. Marami po ang mga taong nawalan ng tahanan dahil sa baha. Marami po ang nasalanta ang kanilang bukirin, hindi makapasok sa trabaho, Panginoon. Nawala ng ikabubuhay. Ama, dalangin po namin, abutin niyo po ang bansang Pilipinas. Tignan mo ang bansang Pilipinas, huwag niyo po kaming kalilimutan, huwag niyo po kaming iwawaglit sa iyong isipan. Panginoon, alang-alang sa aming mga anak mo, sa mga taong nananalangin sa iyo, sa mga taong naglilingkod sa iyo. Huwag mo po kaming pababayaan, Panginoon. Lingapin mo ang bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansang Pilipinas na muling makabangon, Panginoon. Gabayan niyo po kami at paligiran niyo po kami ng iyong apoy na pader. Ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan. Panginoon, sa sandaling ito ng bagyo, tulungan niyo po ang bawat mamamayan, ang bawat Pilipino na sa iyo lang tumingin. Itingala nila ang kanilang mga mata diyan sa iyong luklukan, diyan sa iyong trono. Ama, sama-sama kaming nananalangin sa iyo, sama-sama kaming dumaraing sa iyo, tumatawag sa iyo, naniniklod sa iyo, sa iyong habag, sa iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyo. Salamat sa iyo, Ama, sapagkat dinirinig mo ang aming mga iyak, ang aming mga pagtawag. Salamat sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat. Gabayan mo ang aming presidente, ang bawat namamahala sa bansang Pilipinas. Bigyan niyo po sila ng karunungan sa pagtulong sa bawat mamamayan na napinsala, na apektado, Panginoon, ng bagyo. Panginoon, tinitiwala namin ang aming mga buhay sa iyo. Inilalagay po namin ang aming mga buhay sa iyong mga kamay. Salamat, Panginoon, sa araw na to. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin. Ito po ang sama-sama naming panalangin sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon, na aming tagapagligtas. Ito po ang panalangin ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen.